Ano na nga ba yung mga pangunahing tanong na tinatanong namin sa isang lalaki kapag type namin sila or gusto namin sila? Number one, mahal mo ba ako? Yan po isang tanong na maririnig mo sa isang babaeng gusto ka. Kunwari, Michael, mahal mo ba ako? And then ikaw naman kung gusto mo, syempre sabi mo, oo, mahal kita. So ang babae, Lods, na nagtatanong ng ganyan, ibig sabihin, gusto ka niyan, no? Gusto sa'yo ng commitment niyan, no? Gusto niya maging kayo. So ang babae, hindi ka tatanungin ng ganyan kung hindi siya interesado sa'yo. Kaya po, napakaswerte mo kung tinanong ka ng babae ng ganito. Kaya Lods, kung tinanong ka ng babae ng ganito at sa tingin mo hindi mo siya gusto, well, pwede mo siyang prangkahin na hindi kita gusto, hindi kita mahal. So huwag kang ambisyosa. <laughs> Ginanon, no? Binaray, no? Hindi, kailangan mo na sabihin, Lods, yung totoo na pag tinanong ka ng babaeng ganyan, no? Kunwari, ikaw, gusto kita, tinanong kita, uy, ma- mahal mo ba ako? And then, naramdam mo sarili mo na hindi mo siya gusto. Parang kayo mo, hindi talaga kita, hindi kita gusto, sorry. So, at least yung babae, masaktan man, di ba? Dahil gusto ko nga niya, kaya nga nagtanong siya sa'yo ng ganun. Masaktan man siya, matatanggap niya yun kasi nga, naging honest ka sa kanya. So, proceed na po tayo agad sa number two. Bakit sa dinami-dami ng babae, ako ang minahal mo? Ako ang pinili mo, ako ang niligawan mo. Ito po yung pangunahing tanong talaga ng isang babae sa isang lalaki. Siyempre, kailangan may sagot ka doon kung ang babae ay gusto mo, di ba? So, ayun po yung mga talagang parang nakakatawang tanong ng babae sa isang lalaki, no? Ang weird, di ba? Parang dating pinapaisip ka pa, pinapagana pa yung isip mo, no? Stress ka na sa buhay mo, and then kung tatanungin ka pa ng ganito, kailangan po mag-isip. So, kailangan mo bulod sagutin kapag po tinanong ka ng babae ng ganito. Importante po yan, no? Na marinig ng babae yung sagot mo, no? Kasi po, para po sa amin, Lods, kapag sinagot po ng lalaki yan, talaga nga namang tumatatak sa isip siya, sa puso namin, no? Para po sa amin, musika yan. Kaya po kailangan, pag tinanong ka ng babae ng ganyan, maganda yung sagot mo. <laughs> Siguraduhin mo. Kasi ang babae, kapag pangit ang sinagot mo niyan, yung sagot na yan, Lods, no, tatatak sa puso niya yan at habang buhay siyang madidismaya sa'yo. So, nangyayari lang naman po yan, Lods, kung ang unang tanong niya sa'yo ay sinagot mo ng oo. So, proceed na po na agad sa number three. Ilan na ako sa babaeng minahal mo? Ang ilan na ako sa babaeng niligawan mo, no? So, ito, Lods, no, ito po yung tanong ng babaeng selosa. No, tinatanong po ito ng isang babae para, para po malaman niya na talaga nga naman, ilan na nga ba siya sa babaeng minahal mo? Kasi po, Lods, no, kunwari sinabi mong lima. And sabi niya, pang, pang lima ako. So, okay na sa kanya yun, no? Pero pag sinabi mong pang quinse ka, pang twenty ka, eh, ang babae, hindi mo mapipinta yung mukha niyan, sigurado. Ano, madidisappoint sa'yo, sasabihin niya. Sasabihin niya, oh, ang dami mo na palang minahal. And then magtataka yan na bakit? Bakit hindi kayo nagtagal? Ba't di kayo nagkatuluyan? Ang dami mo palang naging jowa, no? So, mag-iisip siya sa'yo ng bad side na sabi niya, siguro babaero ka, siguro pangit ugali mo, siguro immatured ka, yung mga ganun. Kaya po, kailangan po, Lods, kapag po ang babae, tinanong ka sa umpisa na mahal mo ko, kailangan magmula doon, maganda yung sagot mo hanggang dulo. Punta na po tayo agad sa pang-apat na tanong na kadalasan tinatanong ng babae kapag kagusto niya. Ilan na ang na-jerjer mo, no? So ito, Lods, no? Kahit ako tinatanong ko to eh. Importante sa akin to, Lods, sa lalaki na nililigaw sa akin. Hindi lang sa akin, no? Lahat halos ng babae, Lods, no? Tinatanong to sa mga naging boyfriend nila ngayon o sa nanliligaw nila ngayon, no? So, eh, bakit, Lods, tinatanong ng babae ito? Kasi po, Lods, ang babae, Lods, no, karamihan po sa amin talagang selosa, no? Importante sa amin malaman na yung magiging karelasyon namin o karelasyon namin ngayon ay alam namin kung ilan na nga ba yung na-jerjer, no? Kasi po, kasi po, Lods, no, bumabase kami doon, no? Kung anong klaseng lalaki ka. Ikaw ba ay malandutay? Ikaw ba ay babaero? Di ba? Ikaw ba ay mael? Yung mga ganyan, no? So, magiging depende, Lods, yung magiging husga namin sa'yo sa sagot mo. Kaya, Lods, napaka-importante na etong tanong na ito, kailangan marunong kayo magtahi-tahi, no? Kailangan ready kayo, huwag kayo mabubulol, no? Kasi po, ang babae, Lods, no, talaga nga namang mabusisi po pagdating po sa mga ganitong tanong. Advice ko, Lods, no, kapag po kayo ay tinanong ng ganitong babae, kunwari, kayo lalaki, no? Advice ko na sa inyo to, no? Hindi nyo kailangan maging honest dito, Lods, no? No, dito po sa part na ito, kung kinakailangan magsinungaling, magsinungaling po kayo. Ito po yung tinatawag na white lies, no? Ah, kunwari, twenty na ang na-jerjer mo. Sabihin mo, apat lang, tatlo lang. Ganon, no? twenty naging jowa ko, pero tatlo lang dyan yung na-jerjer ko, no? Pero fifteen pala, no? Bakit nyo kailangan, Lods, magsinungaling pagdating dito, no? Kasi po, Lods, no, kapag sinabi mo po yung totoo, no? Kahit sabihin mo po yung totoo, aminin mo man sa kanya, hindi po yan makakatulong sa relasyon ninyo. Sa halip po, magkakaroon pa yan ng bad reflex sa'yo, no? Mababawasan yung pagkatiwala niya sa'yo, hindi yung pagtingin niya sa'yo ng maganda, no? Masisira lang yung imahe mo sa paningin niya. Lods, I suggest na wag niyo na lang sabihin yung totoo, no? Tinulungan magsinungaling, eh, no? So, mas maganda na po yun, Lods, para po wala pong away. Opo. So, hanggang dito na lang po tayo, mga Lods. I hope you learned something in this video. More videos to come. So, stay connected and see you again to my next video. God bless. Bye-bye!